Mga birds. Huli ni Bingo mga birds. So ayan si Bingo mga birds oh. Huli mga birds. Piso-piso pa mga birds. So yan mga birds oh, piso, piso-piso. So yan mga birds. Tibay, tibay na talaga ng pulot natin mga birds. Hindi na nakawala mga birds. Kala ko susunod, lumipad pala yung isa mga birds. Dalawa ito mga birds. Oh, yan mga birds oh. Sobrang tibay na ng pulot natin mga birds. Oh. Sobrang tibay ng pulot ng mga birds. Yung Bingo mga birds oh. So ayan lang mga birds.
So ayan mga birds. Piso gyud siya mga birds, piso piso gyud siya oh. Yang tiil dili pa kayo, di pa kay pula. No, yang naong oh, piso pa kayo. Kani siguro mga birds mga 1 month pa to kapin mga birds. Iwan ko kung muhuni na ba to. Dalawa kasi yung lumapit. Akala ko puro na mga matatanda. Siguro yun yung nanay niya mga birds. So piso-piso sa mga birds. Bingo mga birds oh. Wa na gid siya kabuhi sa tong pulot mga birds. Tibay na kayo mga birds. Mga birds.